Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, sa Rebecca Amador Vlogs. So, start na naman ako mag-paint ng isa pa for the month of June. Pero, late akong nag-upload at hindi ko ini-expect na makapag, uh, upload ako or may upload ito. So, panoorin nyo guys itong uh, recent na ginawa ko. Okay guys, nakatapos na ulit ako ng isa pang painting for this month of June. So, ito siya. So, ano ba ipapangalan ko dito? Uh, bahala na. Pero, nag-isip ako nung anong papangalan dito. Pero nasa ano siya, um, parang magandang pasyalan siya. Okay. Ayan siya. So, ready na rin naman yung ibang canvas ko. This is for sale. For sale na siya. So, kayo na bahala magpa-frame sa mga gustong bibili. So, ayan na. Done for today. Kahit na medyo natagalan. Kasi sobrang busy ang mami. So, I hope you guys na nagustuhan yung aking painting for this month. Gagawa ulit ako ng panibago. Siguro, ano na, um, Dutch fluid ulit.